Hello mga ka-trending! Welcome back to ZK Trend. Huli pero di kulong. Naispatan ngayon sina Donny at Belle na todo ang bulungan at talaga namang tawang-tawa sa isang video. Makikita nga dito na nag-uusap nga ang dalawa at nakita nga sa kamera at itinuro nga ito ni Donny. Talaga namang may sariling mundo itong dalawa. Kinilig lahat ng mga bula sa larawan at sa video na ito dahil ito ang nagpapatunay na huli pero hindi kulong. DonBelle lang sa kalam. Kaya naman halina't panoorin natin ang nasabing video.
Binilinan ko na si Mr. Anderson at saka si Mr. Cuenca, maaga. Binilinan ko na si Mr. Anderson at saka si Mr. Cuenca, maaga. Binilinan ko na si Mr. Anderson at saka si Mr. Cuenca, maaga. Binilinan ko na si Mr. Anderson at saka si Mr. Cuenca, maaga.